Ko. Ah, yes po, ma'am. Ah, ah, Dok, ikaw ba yan? Anak, samahan mo ako sa doktor. Oh, bakit, Nay? May sakit ka? Oo, eh. Ipapacheck ko lang tong skin ko kasi alam mo na, tumatanda na nanay mo. Ay, akala ko naman kung ano. Ah, hello po, Dok. Magpapacheck up sana ako. Ah, yes po, ma'am. Ah, ah, Dok, ikaw ba yan? Oo, eh. Oo, ako to. Ano ba gusto mo? Para kasing ang oily ng skin ko tapos ang laki pa ng pores ko, oh. Eh di tamang-tama pala tong product na suot ko ngayon sa'yo. Try mo tong Glad to Glow Volcano Clay Stick. Two to three times a week ko itong ginagamit kaya di na ako masyadong oily. Nabawasan din yung appearance ng mga pores ko at nag-brighten yung skin ko. Hindi din to mahirap ilagay sa hard part ng face like side ng nose at nakaka-clean din ng pores. Of course, this is F D A approved and one hundred seventy-nine pesos lang to. The best ka talaga, Dok! Parang kailangan ko din yan, Dok. Oo, Scarlett, bagay to sa'yo. Lagyan mo buong katawan mo, ah.
Uy, yung crush mo papunta na.
Talaga? Papunta na si Crush. Anong gagawin ko? Hi, Vince! Uy, hi, Crush! Kamusta ka? Okay naman. Meron lang sana akong gustong sabihin. Talaga? Ano yun? Matagal ko na talagang gustong sabihin sa'yo to. Alam mo naman, simula pa lang nung una, gusto na talaga kita. Iba yung nararamdaman ko kapag nandyan ka. Parang ang saya ng araw ko, buo yung araw ko kapag nandyan ka. Basta lagi mong tatandaan na nandito lang ako para sa'yo. Alam mo naman, mahal na mahal kita. At sana may chance ako para sa'yo. Hala, totoo ba to? Umamin si Crush sa akin. Aamin na din ako sa kanya. May sasabihin din ako. Huy, pakisabi na lang yun sa best friend mo ah. Miss na miss ko na kasi siya eh. Thank you!
It really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili ko.
Anak, pag nawala na ako, gusto ko lumaki ka mabuting tao, ha? Nay, ano ba yan? Tumigil ka na dyan sa kakaganyan mo. Pag nawala na ako, huwag mo akong kakalimutan, ha? Pakilala mo ako sa magiging anak mo. Sabi ko tumigil ka na eh. Oh anak, tulog ka pa din? Di ba may pasok ka? Gumising ka na.
Si nanay naman eh, umagang-umaga eh.
Anak, umupo ka na dyan. Malapit na matapos ng favorite mong ulam. Ayoko niyan, Nay. Ay, naku, maldita na naman siya. O anak, tapos na tong favorite mo lasagna. Kumain ka na.
Bakit ka pa nagluto niyan? Ayoko nga niyan, di ba? Wala akong gana.
Anak, anong oras na oh? Matulog ka na, ha?
Hindi, Nay. Magpupuyat ako.
Ano ba, anak? Bakit ka ba ganyan sa akin, ha?
Magpupuyat ako! Kasi miss na miss na kita, Nay. Miss na miss na kita, Nay. Happy Mother's Day, Nay.
Anak, tikman mo nga itong linuto ko. Sige po, Nay. Anak, anong lasa? Mmm, ang sarap naman po ng nilaga nyo, Nay. Anong sabi mo? Uh, nilaga po. Anak, sinigang yan! Pinagluto ko na nga kayo, ganyan pa sasabihin mo? Alam bang nakakapagod magluto, ha? Simula ngayon, di ko na kayo pagluluto. Bahala na kayo sa buhay nyo.
One hour later.
Anak! Yes po, Nay. Alin sa dalawa dito yung mas bagay ko? Ah, uh, yung red po, para di kita yung bilbil nyo. So mataba ako, ganon. So di na ako maganda, ganon. Pangit na ako, ganon. Sige, simula ngayon, maghanap ka na ng mama mo. Yung magandang mama, ah. Palitan mo na ako. Ang sarap ng pagkain. Nag-enjoy ka ba? Oh, anong problema? Tanong mo sa sarili mo. Ha? Bakit ako? Ewan ko sa'yo. Ah, tinatoyo ka na naman, no? Ayoko na! Palagi na lang ganito. Ano bang ginawa ko? Nahihirapan na ako! Ang ayos-ayos mo lang kanina kumakain tayo, ah. Alam mo, okay na sana eh. Kaso ang damot mo. Ang damot-damot mo! Ano bang pinagdamot ko sa'yo? Sabi ko sa'yo kanina, sa akin na lang ang balat ng manok. Pero kinain mo pa din. Hindi ko talaga kayang ibigay yun. Ipagdamot mo na lahat. Wag lang ang balat ng manok. Sorry na. Hindi. Itigil na natin to. Babe naman eh. Di mo ako babe. Bakit? Tanga kapatid mo ako. Ay, <laughs> lagot ka kay mama. Number one. Ano ang war na naganap noong nineteen thirty-nine?
Ako ma'am, ako ma'am.
Okay, Kyle?
Ah, uh, Battle of Yultong.
Anong Battle of Yultong na yan, ha? Puro ka kasi TikTok eh.
Yun po kasi yung uso, ma'am eh.
World War Two yun, class, ha? Puro ka kasi cellphone, kaya di mo alam. Confiscate ko yan eh. Number two, madali na lang to, ha? What is the Philippine National Anthem?
Ma'am, alam ko yan.
Yes, Scarlett.
Ano kasi yun, Loop? Selos by Shaira?
Anong selos-selos, ha?
At di ko alam bakit ba nagkakaganto.
Pinagluloko niyo ba ako dito, ha? Lupang hinirang yon!
Ay, iba pala, ma'am. <laughs> Lahat kasi sila kinakanta yan eh.
Aba, saan kayo galing, ha?
Ah, sa kantin po, ma'am.
Ang kakapal ng mga mukha niyo! Hindi niyo na alam yung mga boundaries niyo!
Bes, alam ko na to. Magte-trending si ma'am.
Hala, nakalive pala ako. Anak, alis lang ako sandali, ah. Ah, sige po, Nay. Katapos mo maglaro dyan, patayin mo sinaing ko doon. Sige po, sige po. Bye, anak.
One hour later.
Yes, victory! Ano kasi inuutos ni Mama? Patayin ko yung... Ah, baka yung electric fan. Hay! Oh, mga pre, game na ulit! Ano yun? Parang masusunog. Ah! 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 Hala, ano gagawin ko? Laki na ng apoy! Tubig, tubig, tubig! Ah.
Ayaw pa rin mawala. Kamusta na kaya yung anak ko? Ah! Mama! Ay, anak, nandito na ako! Anak! Ito gamot mo ha. Okay, next! Ano po masakit sa inyo? Masakit po ngipin ko. Suggest ko lang tanggalin na natin lahat ha. So ano pong problema? Ah, masakit po yung likod nyo. San banda? Anong san banda? Eh, sorry, nakakalito po kasi dalawa likod nyo. So check lang natin yung puso mo ha. Ay, oo nga, ang hina ng tibok ng puso mo. Alam ko na. Ano pangalan ng crush mo? Vince, sige tawagan natin. Hello? Oh, gusto ko daw niya kausapin. Oh, ayan na, bumibilis na. Sige po, pasok. Ay, di po ako nag-check up ng mga matatanda. Eight years old pa lang yan? Ay, grabe, linaklak ka ng vitamins ng mga magulang mo, no? Okay, next. Ay, wow, ang gandang bata naman nito. Sa akin ka na lang palagi magpa-check up, ha? Huwag sa ibang doktor nangangain ng bata yon. Rar. Sige, check na natin yung puso mo, ha? Gusto mo bang marinig ano sinasabi niya? Sabi niya, Vince, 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 crush mo ako, no? Eee! Mars! Uy, Mars! May bago na akong boyfriend, Mars! Talaga? Eee! Magde-date nga kami ngayon eh. Sige, Mars, una na ako. Sige, Mars, enjoy! Eh di sana all may jowa. Nay, aalis pala ako. Hindi pwede. Nay, sige na, payagan niyo na ako. Uh, gagawa kami ng project sa school. Naku, bilisan mo ah. Yes, sige, Nay!
Few moments later.
Nag-enjoy ka ba? Oo naman, babe. Kaso masakit yung ngipin ko kasi ang tigas nung manok. <laughs> Gagawa pala ng project, ha? <laughs> Uy, Mars! Boyfriend ko nga pala. Ano? <laughs> Nay, girlfriend ko nga pala. Shoota, anak, tita mo yan. Ah, anak mo, Mars? <laughs> Pasensya ka na, God bless. Huh?
Hindi tayo pwede.
Uh, uh, Ma! Ma! Oh, bakit? Ano ba yan? Bakit ang ingay mo? Verified na ako, ma! Verified? Ano yun? Matignan mo, may blue check na sa pangalan ko. <laughs> Verified ka na, anak! Verified ka na! Yay! Verified na siya! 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 Verified na. So ayun guys, verified na tayo dito sa TikTok. Woo! Yes! Napakasaya! Salamat sa mga sumuporta sa akin from the very beginning. Ayun guys, super na-appreciate ko kayo and maraming salamat talaga. Oh, hiningal ako doon. <laughs> Magandang dilag, Puso ko yung nabihag. Anak, sino kinakantahan mo? Kinakantahan ko po yung jowa ko, Nay. Nakahanap ko ng jowa sa Litmatch? Opo, Nay. Sobrang dali lang po gamitin na Litmatch. Dahil sa Litmatch, sobrang daming tao pwede mong makachat at makausap anytime. Meron din itong feed kung saan makikita mo ang mga pictures ng mga tao, mga nakakatawang posts, tsaka kung anong mga saloobin nila at mga inspirational quotes. Pwede ka din mag-upload ng mga cute pictures mo. Pwede ka din maglagay ng captions, ang cute ko, <laughs> para makita din ng mga ibang friends mo. Sobrang dami mong pwede magawa sa Litmatch. Buti na lang anak, sinabi mo sa akin, di na ako makapaghintay mag-post ng mga sexy picture ko, mag-post ng mga inspirational quotes. Tsaka gusto ko din makakilala ng mga bagong kaibigan. Kaya ikaw, ano pang hinihintay mo? I-download mo na ang Litmatch app. Tara, usap tayo. Mars, ikaw ba yan? Uy Mars, kamusta ka na? Mars, buntis ba anak mo? Paano mo naman nasabi, Mars? Ba't ganun? Ang laki ng tiyan. Imposible yun, Mars. Wala nga jowa yun eh. <laughs> Ay naku, Mars, tanungin na lang natin. Anak, punta ka nga dito. Ano yun, Nay? Anak, di ba wala ka naman jowa? Nay, aamin na po ako. May jowa po talaga ako. Pero di naman kayo nakikita, di ba? Nay, madalas po kami magkita. Pero di ka naman buntis, di ba, anak? Nay, may aaminin ako sa'yo. Isang buwan na akong... Naku, ayan na ba sinasabi ko sa'yo, Mars? Anak, ba't ngayon mo lang sinabi sa akin? Magkakaapo na tayo. Nagdadalang tae.
Good morning, ma'am! Ba't ang laki ng tiyan mo, Samantha? Ah, buntis mo ako, ma'am! <laughs> Hello, ma'am! Diyos ko, ano nang nangyari sa mga estudyante ko? Lo, blessing kaya to, ma'am. Blessing? Nauna pa kayo sa akin, ha? Okay, nagets niyo ba? Ano yung maingay na yon? Ma'am, sorry po. Lumabas na kasi yung anak ko, eh. Tama na, baby. Ma'am, nawawala yung anak ko! Iniwan ko lang kanina dito, eh. Ilabas niyo na! Ang cute-cute mo. Hoy! Balik mo sa akin anak ko! Anak mo pala to? O, salo!
Yung bata!
Be, may gatas ka pa dyan? Naubusan na ako eh. Ay, be, bumili ka! Ano, pati gatas ng anak ko, ubusin mo din? Damot mo naman! Ang pangit naman ng anak mo. Aba, ano sabi mo? Che,
TikTok muna ako.
Uy, be, puro ka TikTok dyan! Yung anak mo, lumabas na ng room!
Ah, baka malaglag yun sa hagdanan, ah!
Hayaan mo, para matuto siya.
Hala!
<laughs>
Walang kwentang nanay to!